Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, ako po ay nakasubscribe na sa inyong channel. Meron din akong gustong itanong sa inyo. May nagmura sa akin sa harapan ng mga tao. Pinagsabihan ako na malandi at nang aagaw ng asawa. Wala naman akong ginagawa sa kanya at lalong hindi ko inaagaw ang kanyang asawa. Pwede ko ba siyang kasuhan ng oral defamation kahit na ito ay nangyari na ng higit ng isang taon? Sana masagot ninyo ako and God bless. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang kasuhan ang taong pinagsabihan ka ng malandi, mang-aagaw ng asawa? Ito ay nangyari sa harapan ng mga maraming tao kahit na ito ay nangyari na over a year. Mga kaibigan, maaaring ito ay pasok sa oral defamation dahil ang mga binitiwang salita ay paninirang puri. Itinuturing na mapanirang puri ang isang paratang kung pinaratangan ng isang tao ng paggawa ng isang krimen, pagkakaroon ng isang bisyo o depekto, totoo man o kaya'y haka-haka, o kaya'y anumang gawa, pagkukulang, kondisyon, katayuan o pangyayari na may posibilidad na siraan o ilagay siya sa paghamak. Ito rin ay maaring may posibilidad na masira ang magandang alaala ng isang patay ng tao. Pero ang mga salitang nakakainsulto ay hindi kaagad masasabing bilang paninirang puri. Kahit na ito ay kasuklam-suklam, masama o kaya nakakainis sa kawalan ng aligasyon para sa mga special na pinsala. The fact that the language is offensive to the plaintiff does not make it actionable by itself. Ang katotohanan na ang salita ay nakakasakit sa taong pinagsabihan, hindi nangahulugan na ito ay pwede nang may kaso. Ang oral defamation ay maaaring simple o kaya'y grabe. Maituturing na grabe kapag ito ay seryoso at nakakainsulto. Kapag binigkas niya ito sa init ng ulo, Magiging light felony ito. So, sa tanong ng ating viewer, kung pwede siyang magsampa ng kasong oral defamation, ang ating sagot ay hindi na pwede. Bakit? Ang Republic Act four six six one ay nagtakda na ang prescription ng krimen na oral defamation ay anim na buwan. Ang light oral defamation naman ay dalawang buwan. Ang ibig sabihin nito, maaaring isampa ang kasong oral defamation sa loob ng anim na buwan at light oral defamation sa loob ng dalawang buwan mula nangyari ang krimen. Kung lumampas na ang taning ng pagsampa, hindi na maaaring isampa ang kaso. Dahil nangyari ang krimen over a year na, lumipas na ng more than a year, ayon sa ating viewer, hindi na niya pwedeng isampa ito dahil mahigit ng anim na buwan nang nangyari ang krimen. Pero kung ulitin na naman ang ginawa sa kanya, maaari siyang magsampa ng oral defamation. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!